Hindi mawawala sa food cravings nating mga Pilipino ang pagkain ng iba't ibang masasarap na street foods tulad na lamang ng fishball, squid ball, kikiam at ang patok sa masa na kwek-kwek at tokneneng. Dahil sa halagang 20 pesos, maaari ka nang makakain na iyong paboritong street food.
Nakakabusog pa rin siya.
Lalo na po ikaw ay?
Gutom.
At saka?
Tsaka, lagi parang ano, healthy ka rin yan. Papalakas pa rin ang katawan mo yan.
Maliban dyan, kapag wala kang pera, di ba? Yan na lang usually.
Oo, pagka wala kang pera, ito na lang. Mura-mura lang konti.
Pero, papaano na lamang kung ang iyong paboritong kwek-kwek o tokneneng ay posibleng magtaas presyo? Mataas pa rin daw kasi ang hango ng itlog sa pinagkukuha ng supplier ni Tate Leonardo na isang street food vendor.
Kasi po yung pinakang ano baba noon ay ano lang, 170. Ay sa ngayon eh 195 nang deliver dito sa akin. At yun naman ang pugo, sa ngayon din tumaas din ng 5 piso. Kahapon din ay ano lang 170, sa ngayon 175 na po.
Ang grupo ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, sinasabing bagsak presyo na ang bentahan ng itlog ngayon sa merkado. May ilang palengke nga rin sa Metro Manila ang nagbebenta ng mababang presyo ng itlog tulad na lamang sa Commonwealth Market sa Quezon City. Makakabili ka sa halagang 4 pesos hanggang 7 pesos kada piraso. Malayo sa halos 8 pesos sa halos 10 piso kada piraso noon.
Marami daw nag-alaga ngayon ulit. Dati kasi di ba nagkaroon ng bird flu, nagsara yung ibang farm. Kaya ngayon nagbukas ulit.
Bibili na raw ng mas maraming itlog na pangkonsumo si Ate Maribeth. Daramdam na raw niya ang pagbaba ng presyo nito.
Kasi bumibili kami sometimes ng itlog, tag dalawang tray. Nung nagmahal siya, kalahating tray na lang.
Pero ngayon,
bibili ako ng mas marami.
Paliwanag ni Rosendo So, chairman ng SINAG, ang pagbagsak sa presyo ng itlog ay dulot ng oversupply. Bumaba daw kasi ang demand noong 2023 kung kailan nagparami ng produksyon ang mga poultry raiser. Kaya panawagan nila ay mapataas na muli ang demand sa itlog.
Ang mangyayari niyan, yung mga small nag-produce ng itlog talagang mag-close down kung tuloy-tuloy yung pagbagsak ng presyo. By 3 to 4 months na naman yan is pataas na naman yung presyo.
Ang Department of Agriculture ay nakikipagtulungan na sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan para maisulong ang pagkain ng itlog para mapataas pa ang demand nito.
Kaya katuwang natin ang yung National Nutrition Council at saka yung DSWD para promote ang pagkain ng itlog.